Sa makapangyarihang videong ito, tayo ay mananalangin para sa proteksyon, kapayapaan, at pagpapagaling para sa mga Kristiyano sa Mindanao na humaharap sa mga espiritual at pisikal na pag-atake. Sama-sama nating hanapin ang lakas kay Diyos, magtiwala sa Kanyang pangako ng proteksyon at maranasan ang pagpapagaling espiritual at emosyonal. Sa pamamagitan ng mga malalim na panalangin at mga salita ng pananampalataya, palalakasin natin ang komunidad ng mga Kristiyano at aalalahanin na kahit sa pinakamabigat na pagsubok, ang presensya ng Diyos ay hindi tayo iiwan. Maghanda para sa isang karanasang magbabago sa iyong espiritual na buhay. Katahimikan, pero hindi ito katahimikan ng kapayapaan. Isang katahimikan na punong-puno ng takot. Isang katahimikan na sumisigaw. Isang katahimikan na naunawaan lamang ng mga nakaranas ng bigat ng kawalang katiyakan. Sa Mindanao, ang katahimikang ito ay naging bahagi ng araw-araw na buhay ng maraming Kristiyano. Kapag lumulubog ang araw, hindi lang ito isang simpleng pagtatapos ng isang araw, ito ay isa na namang laban na nalampasan. Pero paano bukas? May bukas pa ba? Naisip mo na bang mamuhay ng ganito? Tumingin sa iyong mga anak nang hindi alam kung may pagkakataon ka pang mayakap sila bukas. Pumunta sa simbahan na may panganib na baka hindi ka na makauwi. Ang pananampalataya ay isang kalasag, pero nagiging target din ito. At habang ang iba ay namumuhay ng walang pangamba, may mga Kristiyanong, sa mismong sandaling ito, ay sinusubok sa apoy ng pag-uusig. Pero teka, nasaan ang Diyos sa lahat ng ito? Nakikita ba niya? Sumasagot pa ba siya ng panalangin? Ito ang tanong na bumabagabag sa puso ng marami, at marahil ito rin ang tanong na minsan mong naisip. Ang totoo, hindi kailanman iniiwan ng Diyos ang kanyang mga anak. Kahit na tila pinakamadilim ang sitwasyon. Kahit na lahat ng bagay ay nagpapahiwatig ng kaguluhan. Pero paano natin mahahawakan ang katotohanang ito kung ang balita ay nagpapakita ng mga nasirang simbahan? Kapag may mga pamilyang napipilitang tumakas? Kapag maaaring mawala ang buhay ng isang tao dahil lamang sa pagdadala ng Biblia? At narito ang isang bagay na hindi napapansin ng marami: kapag ang isang Kristiyano ay nagdurusa, buong iglesia ay nagdurusa rin. Ang katawan ni Kristo ay hindi nahahati batay sa mga kontinente. Ano mang nangyayari sa Mindanao, ano mang nangyayari saan mang sulok ng mundo, ay nakakaapekto sa buong pamilya ng Diyos. At kung may kapatid tayong naghihirap, sapat ba na panoorin lang natin sila? Sapat ba ang ating mga panalangin? Nakikiusap ba tayo sa Diyos gaya ng nararapat?
Siguro, hindi mo pa ito naisip sa ganitong paraan, pero ang panalangin gagawin natin ngayon ay maaaring maging kasagutan na hinihintay ng isang taong nasa Mindanao. Isang hindi nakikitang proteksyon na pipigil sa isang pag-atake. Isang makalangit na pag-aliw na magpapalakas sa isang pusong sugatan. Isang himalang tanging Diyos lamang ang maaaring gumawa. At paano kung ikaw ang nasa kalagayan nila? Paano kung ang pananampalataya mo ang maging dahilan ng panganib sa iyong sariling buhay? Paano kung ang pagsunod kay Kristo ay mangahulugan ng pagkawala ng lahat? Ano ang magiging laman ng iyong panalangin? Hanggang saan mo ipagkakatiwala ang iyong sarili sa Diyos? Ang panalangin ito na ating gagawin ay hindi lang basta mga salitang lumulutang sa hangin. Ito ay isang panawagan na sasama sa marami pang iba. At bawat salita ay mahalaga. Dahil kapag ang laban ay hindi lamang laban sa laman at dugo, kundi laban sa mga kapangyarihang espiritual, ang panalangin ang pinakamakapangyarihan nating sandata. Kaya manatili ka hanggang sa dulo, dahil magkasama nating itatayo ang isang pader ng panalangin na hindi kayang gibain ng impyerno. Nakaluhod sa lupa, may mga kamay na nakataas, may mga matang puno ng luha. Hindi dahil sa kawalan ng pag-asa, kundi dahil sa pananampalataya na hindi matinag. Alam mo kung ano ang pinakahindi maipaliwanag? Ang kapayapaang dumarating kahit nasa gitna ng unos. Kapayapaang hindi galing sa mundo, kundi mula sa Diyos. Pero paano nga ba nagkakaroon ng kapayapaan ang isang Kristiyanong inuusig? Paano nananatiling matatag ang puso kahit nakaharap sa panganib? Narinig mo na ba ang kwento ng mga Kristiyanong nakakulong dahil sa kanilang pananampalataya? May ilan sa kanila, imbes na malugmok sa takot, ay umaawit ng papuri sa Diyos. Sa kabila ng mga rehas, sa gitna ng dilim, may awitin ng pasasalamat. Nakapagtataka, hindi ba? Pero ito ang misteryo ng kapayapaan na galing sa Diyos, hindi ito nakasalalay sa kung ano ang nangyayari sa paligid, kundi kung sino ang kasama mo sa gitna ng pagsubok. At ngayon, tanungin kita, kapag dumaan ka sa matinding pagsubok, paano mo hinaharap? Kumakapit ka ba sa Diyos ng mas mahigpit, o hinahayaan mong lamunin ka ng takot? Dahil minsan, ang tunay na laban ay hindi sa labas, kundi sa loob, sa ating isip, sa ating puso, sa ating pananampalataya. Naisip mo na ba kung bakit may mga taong kahit nasa matinding pagsubok ay tila hindi natinag? Ang sagot ay simple, alam nila kung sino ang kanilang pinaniniwalaan.
Hindi lang ito basta relihiyon para sa kanila. Ito ay buhay. Ito ay relasyon. At ito ang nagbibigay sa kanila ng kapayapaan na hindi kayang sirain ng kahit anong banta ng mundo. Pero teka, paano kung dumating ang panahon na tayo mismo ang subukin sa ganitong paraan? Handa ba tayong manindigan? May sapat ba tayong tiwala sa Diyos upang manatiling payapa kahit nasa gitna ng bagyo? Alam mo, minsan hindi natin alam kung gaano katibay ang ating pananampalataya hanggang hindi ito nasusubok. Pero isang bagay ang sigurado, kapag nakaugat ka kay Kristo, kahit anong mangyari, may kapayapaan kang hindi kayang nakawin ng kaaway. At ito ang panalangin natin ngayon. Hindi lang para sa proteksyon, kundi para sa kapayapaang bumabalot sa puso ng bawat Kristiyanong nasa Mindanao. Para sa kapayapaang higit sa pang-unawa, para sa kapayapaang nagpapalaya sa takot, para sa kapayapaang sumasama sa kanila saan man sila dalhin. Sapagkat kapag kasama mo ang Diyos, walang anumang takot ang kayang manatili. Kaya huwag kang bibitaw. Dahil sa panalanging ito, isang himala ang maaaring mangyari. May mga sugat na nakikita, pero may mga sugat na hindi. Ang sakit na dulot ng takot, pang-aapi, at pagkawala, hindi ito madaling hilumin. Pero alam mo ba kung ano ang mas mahirap? Ang mawala ng pag-asa. Kapag ang isang puso ay punong-puno ng kirot, minsan ang unang tinatanong ay hindi paano gagaling, kundi may pag-asa pa bang gumaling. Iniisip mo ba kung paano nakakabangon ang isang Kristiyanong nawala ng pamilya dahil sa kanilang pananampalataya? Paano nakakahanap ng lakas ang isang inang nakikitang umiiyak ang kanyang anak sa gutom dahil kinailangan nilang tumakas? Saan sila kumukuha ng pag-asa kapag tila ang mundo ay naging laban sa kanila? Kapag ang sakit ay napakalalim, hindi sapat ang simpleng salitang magiging maayos din ang lahat. Hindi ito madaling sabihin sa isang taong nawala ng tahanan, sa isang taong namatayan, sa isang taong natakot ng labis. Pero ito ang totoo, ang kagalingan ay hindi lang tungkol sa pagkawala ng sakit, kundi sa pagkakaroon ng bagong pag-asa. At ito ang ipinapangako ng Diyos. Hindi siya nagbigay ng buhay upang ito ay sirain ng takot. Hindi siya nagbigay ng pananampalataya upang ito ay madurog ng pag-usig. Minsan, iniisip natin na ang kagalingan ay isang bagay na mararamdaman agad. Pero alam mo ba? Minsan, ang kagalingan ay isang proseso. Isang araw-araw na pagpili na kumapit sa Diyos kahit mahirap. Ikaw ba, may sugat na hindi mo pa hinahayaang pagalingin ng Diyos? May mga kirot ka bang matagal mo nang tinitiis pero hindi mo pa naihaharap sa Kanya? Minsan kasi, akala natin kaya natin mag-isa. Pero ang totoo, hindi natin kailangang lumaban ng nag-iisa. Ito ang dahilan kung bakit tayo mananalangin ngayon.
Hindi lang para sa proteksyon, hindi lang para sa kapayapaan, kundi para sa kagalingan, sa katawan, sa isip, sa puso, sa espiritu. Dahil ang Diyos ay hindi lang tagapagtanggol, hindi lang pinagmumulan ng kapayapaan, kundi siya rin ang dakilang manggagamot. At kapag siya ang humipo, walang sugat na kayang manatili. Kaya huwag kang bibitaw. Isang panalangin lang ang maaaring bumago ng lahat. Ang mundo ay puno ng panganib at sa bawat sulok, may mga taong nagbabalak ng masama laban sa mga anak ng Diyos. Ngunit ang tanong ay hindi kung darating ang pagsubok, kundi paano natin ito haharapin. Kapag ang panganib ay nasa harapan mo, ano ang unang pumapasok sa isip mo? Takot ba? O tiwala na may Diyos na nagbabantay sa iyo? May mga Kristiyanong nasa Mindanao na araw-araw humaharap sa panganib, hindi dahil sa krimen, hindi dahil sa aksidente, kundi dahil lamang sa kanilang pananampalataya. Iniisip mo ba kung ano ang pakiramdam ng mabuhay ng ganito? Na sa bawat paglabas mo ng bahay, hindi mo alam kung may babalikan ka pang pamilya? Na sa bawat panalangin mo, hindi lang ito hiling para sa pagpapala kundi panalangin para sa kaligtasan. Ngunit narito ang isang misteryo, kahit sa gitna ng matinding panganib, may mga Kristiyanong hindi natinag. Bakit kaya? Dahil alam nila na ang proteksyon ng Diyos ay hindi laging nangangahulugan ng pag-iwas sa laban, kundi pagiging matatag sa gitna nito. Alam nila na ang Diyos ay hindi lang nag-aalis ng panganib, kundi nagbibigay din ng lakas upang harapin ito. At ngayon, itanong mo ito sa sarili mo, paano mo tinitingnan ang proteksyon ng Diyos? Isang pader na haharang sa lahat ng pagsubok? O isang kalasag na magbibigay sa iyo ng lakas upang hindi matalo? Dahil minsan, ang proteksyon ng Diyos ay hindi nakikita sa kawalan ng problema, kundi sa presensya ng kapayapaan kahit may unos. Naisip mo na ba kung ilang beses ka nang iniligtas ng Diyos nang hindi mo alam? Ilang beses ka na niyang inilayo sa kapahamakan bago mo pa man makita ang panganib? Ilang beses ka niyang binalot ng kanyang presensya ang hindi mo pa nauunawaan kung bakit biglang gumaan ang pakiramdam mo? Dahil ang proteksyon ng Diyos ay hindi laging sigaw ng kulog, minsan ito ay bulong ng kapayapaan sa puso mo. At ito ang dahilan kung bakit tayo mananalangin ngayon. Hindi lang para sa proteksyon laban sa kaaway, kundi para sa pananampalatayang hindi kayang gapiin ng takot. Dahil kapag ang Diyos ang iyong tagapagtanggol, walang sandata ng kaaway ang magtatagumpay laban sa iyo. Kaya huwag kang bibitaw. Dahil sa panalangin ito, isang bakod ng langit ang bababa upang balutin ka ng proteksyon ng Diyos. May mga laban na hindi natin nakikita. Hindi ito laban ng espada o baril, kundi isang digmaang espiritual na patuloy na nangyayari sa paligid natin.
At ang tanong ay, paano mo malalaman kung ikaw na mismo ang nasa gitna ng labang ito? Kapag ang takot ay lumalapit, kapag ang kaguluhan ay tila bumabalot sa puso mo, paano ka lalaban? Iniisip mo ba kung bakit may mga Kristiyanong, kahit anong pagsubok ang dumaan, nananatiling matatag? Paano sila nakakahanap ng kapayapaan sa gitna ng kaguluhan? Saan sila kumukuha ng lakas upang harapin ang panggigipit, ang pang-usig, ang panganib? Dahil may isang bagay silang hindi nakakalimutan, ang kapayapaan ng Diyos ay hindi katulad ng kapayapaan ng mundo. Kapag sinabi ng mundo na ang kapayapaan ay kawalan ng problema, iba ang sinasabi ng Diyos. Dahil ang tunay na kapayapaan ay hindi kawalan ng bagyo, kundi ang presensya ng Diyos sa gitna nito. At dito maraming tao ang nalilito. Naghahanap sila ng katahimikan, pero nakikita nila ang mga pagsubok at iniisip nila nasaan ang Diyos. Pero hindi ba't ito ang katotohanan? Minsan, ang Diyos ay hindi nag-aalis ng bagyo agad, pero binibigyan ka niya ng kapayapaan upang manatili kang nakatayo sa gitna nito. Kaya itanong mo ito sa sarili mo ngayon, anong bagyo ang kinakaharap mo? May takot ka bang hindi mo mabitawan? May alalahanin ka bang bumabagabag sa isip mo gabi-gabi? Dahil kung meron, tandaan mo ito, walang kahit anong unos ang kayang gumiba sa isang taong ang kapayapaan ay galing sa Diyos. Ngunit paano mo mararanasan ang ganitong kapayapaan? Ito ba ay isang bagay na kusang darating? O ito ay isang bagay na dapat mong piliin? Dahil minsan, ang kapayapaan ay isang desisyon. Isang pagpapasyang pagkatiwalaan ang Diyos kahit hindi mo pa nakikita ang solusyon. Isang paniniwalang hindi niya hahayaan na ikaw ay bumagsak. At ngayon, oras na upang ipanalangin ang kapayapaan na hindi kayang sirain ng mundo. Isang kapayapaang hindi kayang agawin ng takot. Dahil kapag ang Diyos ang nagbibigay, ito ay buo, ito ay totoo, at ito ay hindi kailanman mawawala. Kaya huwag kang bibitaw. Sa panalanging ito, ang kapayapaan ng Diyos ay bababa sa buhay mo. May mga sugat na hindi nakikita ng mata. May mga sugat na hindi dumudugo, pero araw-araw pinapahirapan ang puso at isipan. At ang tanong ngayon ay ito, paano mo haharapin ang sugat na hindi mo alam kung kailan gagaling? Paano mo ipaglalaban ang kagalingan kung ang sakit ay tila hindi nawawala? Maraming Kristiyano ang hindi lang humaharap sa pisikal na sakit, kundi pati sa emosyonal at espiritual na sugat. May mga nawalan ng mahal sa buhay. May mga niloko, nasaktan, pinabayaan. At minsan, hindi ang sakit sa katawan ang pinakamahirap tiisin, kundi ang sakit sa puso. Ilang beses ka nang nagtanong, kailan ba ito mawawala? Bakit hindi pa ako gumagaling?
Ngunit narinig mo na ba ito? Ang Diyos ay hindi lang manggagamot ng katawan, kundi ng buong pagkatao. Hindi siya nagbibigay ng lunas na panandalian lang, kundi kagalingang tunay at panghabang buhay. Pero paano mo matatanggap ang ganitong kagalingan? Kailangan mo bang gumawa ng isang espesyal na bagay? Kailangan mo bang maging perpekto bago siya kumilos sa buhay mo? Hindi ba't napakaganda ng pangako ng Diyos? Na sa kanyang mga sugat, tayo ay gumaling. Pero paano ito nangyayari? Hindi ba't napakalalim ng misteryong ito? Isang Diyos na hindi kailanman nagkasala, pero dumanas ng sugat para sa atin. At ngayon, narito tayo, may kanya-kanyang sugat, at ang tanong ay, handa ka bang ipagkatiwala ang lahat ng sakit sa Kanya? Kasi minsan, ang paggaling ay nagsisimula sa pagpapalaya, sa pagpapatawad, sa pagtanggap na hindi natin kayang dalhin mag-isa ang bigat ng ating pinapasan. Minsan, ang kagalingan ay hindi lang tungkol sa pagkawala ng sakit, kundi sa pagkakaroon ng bagong pananaw. Hindi ba't iyon ang tunay na himala? Kaya ngayon, oras na para ipanalangin ang kagalingang hindi lang pisikal kundi espiritual at emosyonal. Oras na para ipagkatiwala sa Diyos ang lahat ng sakit, lahat ng sugat, lahat ng bigat. Dahil kapag siya ang gumamot, wala nang balik ang sakit. Ang kagalingan ay magiging ganap. Kaya huwag kang bibitaw. Ang panalangin ito ay simula ng iyong bagong paglalakbay patungo sa ganap na kagalingan. May mga laban sa buhay na hindi natin inaasahan. Isang araw payapa ang lahat, tapos bigla na lang may pagsubok na darating. Isang problema, isang trahedya, isang dagok na parang gusto kang pabagsakin. At ang tanong, paano ka lalaban? Paano mo mapapanatili ang pananampalataya kung ang mundo ay tila sinusubok ang bawat bahagi ng iyong pagkatao? Hindi ba't maraming Kristiyano ang dumadaan sa ganito? Isang araw punong-puno ng pananampalataya, tapos kinabukasan may dumating na pagsubok na parang gustong hilahin sila pababa. At minsan, ang pinakamahirap hindi ang pagsubok mismo, kundi ang pakiramdam na nag-iisa ka. Naramdaman mo na ba iyon? Yung pakiramdam na parang walang nakakaunawa sa pinagdadaanan mo. Na kahit anong panalangin mo, parang walang sagot. Ngunit ano ang sinasabi ng Diyos? Iniwan ka ba niya? Pinabayaan ka ba niya? O baka naman may ginagawa siya sa gitna ng bagyo? Kasi minsan, ang pananampalataya ay hindi nasusukat sa ginhawa, kundi sa kung paano ka nananatili kahit mahirap. Hindi ba't iyon ang tunay na pananampalataya? Hindi lang maniwala kapag madali, kundi lalo na kapag mahirap. Kaya ngayon, itanong mo ito sa sarili mo, ano ang laban na kinakaharap mo? Ano ang bumabagabag sa puso mo? Sapagkat kung may pinagdadaanan ka, tandaan mong hindi ka nag-iisa. At higit sa lahat, hindi ito ang katapusan ng kwento mo. Dahil kapag ang Diyos ang kasama mo, laging may dahilan para lumaban.
Oras na para ipanalangin ang kalakasan na hindi nanggagaling sa sarili kundi mula sa Diyos. Oras na para ipagkatiwala sa Kanya ang laban na hindi mo kayang ipanalo mag-isa. Dahil sa totoo lang, hindi mo kailangang ipaglaban ang lahat mag-isa. Ang Diyos ang iyong sandigan, iyong kalasag, iyong tagumpay. Kaya huwag kang susuko. Ang panalanging ito ay simula ng iyong bagong lakas. Kung ang video na ito ay nakapagbigay ng inspirasyon sa iyo, ibahagi ito sa isang kamag-anak o kaibigan at tulungan ang aming channel sa pag-subscribe upang mas marami pang tao ang marinig ang salita ng Diyos. Salamat sa pagtangkilik at hanggang sa susunod na video.